Hindi daw, hindi daw ako namamatay. Ako din daw. Ako din. Tatlo tayo. Dito. Wala na pala, sinundo pala ni Ate May.
Yung tawag nga ron, pag wala nang ano dyan. Wala nang araw.
Hmm, tumae.
Ano na yan?
Nandyan yung malaking bato.
Wala nang katapusan na bato.
Bakit hindi lang mahirap tanggalin yan? Ano? Laki-laki. Ang bigat niyan.
Ah, ayun, hindi na yung sa kanto.
Ang laki. Grabe.
Mayaman nga ako sa bato.
<laughs> Puro bato.
Puro bato.
Mabuti, mabuti hindi tayo hinuhuli dito, parte.
Bakit?
Marami tayong bato.
Oo. Mahirapan sila maghuli dyan. Dalhin nila sa presinto. May bato.
Kaya nga. Mahal-mahal pa naman ang bato.
Oo. Mahirap nila kaso, magkakaso pa sila dyan. Bato yan.
<laughs>
Dapat yung magpa...
Dalhin nila dito ang dump truck nila.
Ayun nga. Pero kung
Karga nila yan. Tapos ang problema kung saan itatapon yan.
tatapon.
Oo.
Alam na nila yan. Ako, kami nga nahirapan pag nag, nag-ano kami ng kanal.
Ang bigat niya. Papunta pa ba yun doon?
Oo.
Sila ba yung ano? Sila,
Bakit kinanalan? Wala namang ano dyan na naagos ng mga tubig pagka tag-ulan.
An ah, yan na nga.
ano wala? Yung kanal nila.
Yung kanal,
May mga kanal din. Ito yung,
Hindi, ibig ko sabihin, pagka tumigil ang ulan, wala na rin ang ano, tubig dito sa kalsada.
konti lang anda. Dito, sa parte.
Oo.
eh hindi naman, hindi naman yung kalsada ang inaano. Yung tayo maayos yung kanal. Kasi kung hindi ano tayo ng
Putol na yun doon pagdating siguro, putol na yun doon ano.
ah, ay hindi ko alam kung hanggang saan.
Doon kaila, doon sa kaila Dini siguro.
Kasi magkabilaan eh. Oo, kasi pa pababa na doon ano.
Oo.
Eh, hindi kasi pantay naman daw yan eh.
Mm.
Pantay hanggang doon yun. Wala. Yung project na yan.
Oo.
Ito, hindi na yan.
Nabibigatan sila eh. Bigatan sila niyan eh.